Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nanindigan ng Department of Foreign Affairs na hindi kinikilala ng pamahalaang Pilipinas ang ipinapatupad na fishing ban ng bansang China sa ilang bahagi ng West Philippine Sea. Partikular na binatikos ng D F A ang fishing ban ng China mula Mayo uno hanggang Agosto labing-sais. Giit ng ahensya, iligal ang naturang aksyon lalo pat sakop ng ban ang ilang maritime zones ng Pilipinas. Patuloy naman anila ang paghahain ng diplomatic protests laban sa aksyon ng China. Samantala, tiniyak din ng D F A na aaksyonan ng pamahalaan ang anumang iligal na pangingisda ng mga dayuhan sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Isang Pilipino ang naiulat na namatay sa wildfire na tumupok sa bayan ng Lahaina sa isla ng Maui sa Hawaii noong nakaraang linggo. Hindi pinangalanan ng Department of Foreign Affairs ang biktima na ayon sa kanila ay isang naturalized U S citizen na tubong Ilocos. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, dumating sa Hawaii ang biktima bilang migrante. Nagpaabot na anya ng tulong ang D F A sa asawa ng biktima na nananatiling Filipino citizen. Tinitingnan pa ng D F A kung ano pang tulong ang pwedeng ibigay sa pamilya lalo't nasunog ang kanilang bahay. Nasa Wailuku naman ang grupo ng Konsulado ng Pilipinas para tulungan ang mga Pilipino doon na natupok ng apoy ang mga pasaporte at iba pang mahalagang papeles. Ayon kay De Vega, limampu't anim na Pilipino ang kinakanlong ng konsulado sa Wailuku. Pagtitiyak nito, bibigyan ng pinansyal na tulong ang lahat ng Pilipinong naapektuhan ng wildfire. Hindi rin umano sila magiging mahigpit sa paghingi ng dokumento. Nanawagan ng D F A kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magpadala ng donasyong pera sa Hawaii. Sa kabuuan, nasa isandaan at labing isang tao na ang naiulat na nasawi sa pinakagrabeng wildfire na tumama sa Estados Unidos sa nakalipas na siglo. Nasa tatlong daan at walumput walong libong tao naman sa Hawaii ang Pilipino o may lahing Pilipino. Plano ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Catapang Junior na magtayo ng isang baryo kung saan pwedeng manirahan ang ilang person deprived of liberty o P D L kasama ng kanilang mga pamilya. Sa kanyang pagbisita sa Iwahig Prison and Penal Farm sa Puerto Princesa, Palawan, sinabi ni Catapang na plano niyang itayo ang baryo sa paanan ng bundok sa Barangay Iwahig. Anya, papayagan ang mga P D L na may tatlo hanggang limang taon na lamang ang natitirang sentensya na tumira sa itatayong Baryo Libertad. Nasa dalawampu hanggang tatlumpung P D L na ang napiling manirahan sa baryo kasama ng kanilang pamilya. Doon ay maaari umano silang magtanim ng puno, kawayan o niyog bilang kabuhayan.
Plano rin ni Catapang na magtayo ng barangay para sa mga presong natapos na ang kanilang sentensya at mabigyan sila ng trabaho. Ani Catapang, hirap bumalik sa lipunan ang mga naging preso dahil tila markado na sila. Nagpahayag ng suporta ang Commission on Elections sa panukalang taasan ang limitasyon sa gastusin sa pangangampanya ng mga kandidato sa mga lokal at pambansang eleksyon. Kasunod ito ng pagpasa sa ikatlo at huling pagbasa ng House Bill eight three seven zero na layong taasan ang halaga ng pwedeng gastusin ng mga kandidato tuwing panahon ng kampanya. Ayon kay Comelec spokesperson John Rex Laudiangco, hindi na napapanahon ang kasalukuyang spending cap na tatlo hanggang sampung piso kada botante dahil sa epekto ng inflation at iba pang pagbabago sa pananalapi mula noong nineteen ninety-one. Dapat anyang gawing makatotohanan at angkop sa kasalukuyang panahon at base na rin sa lakas ng piso ang mga gastusin sa eleksyon. Sa ilalim ng panukala, gagawing singkwenta pesos ang limitasyon sa gastos kada botante para sa kampanya sa pagkapangulo, kwarenta pesos para sa vice-presidente, trenta pesos para sa senador, kongresista, party list group, partido at iba pang lokal na posisyon, at limang piso para sa mga independent candidates. Gaganapin ang pasahan ng uh, Certificate of Candidacy para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election mula twenty-eight ng Agosto hanggang ikalawa ng Setyembre. Napanalunan na ang jackpot na nasa eighteen point six million pesos ng Lotto six forty-two noong Huwebes. Ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office, isang mananaya ang uh, nakakuha sa winning combination na twenty-seven, ten, thirty-six, zero nine, twenty-two at zero seven. Wala namang nakahula sa nanalong numero ng Super Lotto six forty-nine na zero seven, twenty-nine, thirteen, zero four, ten at zero three. Nasa fifteen point eight million pesos ang pinakahuling jackpot ng Super Lotto. Mamayang gabi naman ang bola ng Mega Lotto six forty-five na may jackpot na sixty-three million pesos at Ultra Lotto six fifty-eight na may jackpot na forty-nine point five million pesos. Patuloy na nananawagan ang P C S O sa lahat na suportahan ng kanilang mga palaro para mapondohan ang mga programang tulong sa mahihirap. Sa mga nanalong mananaya, pinayuang ingatan ang kanilang tiket at i-claim ang premyo sa loob ng isang taon. Kailangan ding lagyan ng pirma ng nanalo ang tiket para makuha ang premyo. Sa sa ilalim naman sa orientation ang mga nanalo tungkol sa tamang paggamit ng kanilang napanalunan.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.